Sa update sa patuloy na opensiba ng Amerika sa Yemen, ipinakita ni U S President Trump ang isang footage ng pagbomba ng Amerika sa pitumpung Houthi na nagsasagawa umano ng plano laban sa Amerika. Dumating din ang dambuhalang eroplano ng Amerika sa Israel upang maghatid ng mga pangmalakasang air defense system. Ano mga air defense system kaya ito? Alamin ang buong detalye mamaya. At sa ibang balita, muntik na namang magkiskisan ang mga barko ng China at Pilipinas sa West Philippine Sea matapos inilapit ng China Coast Guard ang nguso ng kanilang barko sa barko ng Philippine Coast Guard. Umiwas umano ang maliit na barko ng Philippine Coast Guard kaya't naiwasan ang kanilang kiskisan. Kaya't para malaman ang buong detalye ay tumutok at makinig na mabuti. Ipinost ni U S President Trump ang isang footage sa kanyang social media platform na nagpapakita ng isang grupo ng mga kalalakihan na nakatayo ng pabilog bago tamaan ng isang precision strike ng Amerika. Ayon sa Amerika, sila umano ay nagtipon para sa isang pagpaplano para umatake sa mga barko ng Amerika. Ngunit hindi na matutuloy ang mga plano nilang yan matapos pakawalan ng B two stealth bombers ng Amerika ang isang malaking bala, dahilan para mabura ang nasa pitumpung Houthi ayon sa report. Itinanggi naman yan ng mga opisyal ng Houthi at ang nasabi umanong pagtitipon ay isang pulong ng tribo na nilayon upang malutas ang mga panloob na hindi pagkakaunawaan at hindi umano isang sesyon ng pagpaplano ng militar. Inakusahan rin ng Houthi si Trump ng maling representasyon sa kaganapan at sinabi na ang kanyang mga komento ay nagpapakita ng mga pagkabigo ng Amerika at Western intelligence nito sa Yemen.
المقاتل المجاهد اليمني المسلم.
Dahil halos araw-araw nang naglulunsad ng airstrike ang Amerika sa Yemen, ayon sa mga U S intelligence ay pinaalis na umano ng Iran ang kanilang mga nakatalagang advisor sa Yemen at iniwan ang mga Houthi dahil unti-unti nang winawasak ng Amerika ang kakayahang militar ng Houthi.
All right, we just engaged all eight individuals.
Gayunpaman, ang Amerika ay gumastos ng halos sa one billion U S dollar sa loob lamang ng tatlong linggo at gumamit ng daang-daang milyong dolyar na halaga ng mga munition kabilang ang G P S-guided cruise missiles at Tomahawk para wasakin ang mga kakayahan ng Houthi. Sinabi naman ng mga opisyal ng Amerika na habang ang ilang mga pinuno ng Houthi ay kanilang natodas at sinira ang mga pasilidad ng Houthi sa Yemen, ang grupong Houthi ay marami pa rin umanong napreserbang armas sa pamamagitan ng pag-imbak nito sa mga pinatibay na bunker sa ilalim ng lupa. Kaya't sinabi ng isang opisyal na nananatiling mahirap na tasahin ang buong lawak ng arsenal ng Houthi, kaya't patuloy nilang inaalam ang iba pang mga lokasyon nito. Nananatiling hindi pa malinaw kung gaano katagal ang kampanya ng Amerika laban sa mga Houthi habang patuloy na gumagastos ng gasolina ang Amerika para sa mga surveillance aircraft nito na naghahanap ng mga bunker ng Houthi. Sinabi naman ni Trump na magpapatuloy umano ang mga opensiba ng Amerika hanggang sa huminto ang mga Houthi sa pag-atake sa mga barko. Ang Amerika ngayon ay patuloy ang pagsasagawa ng mga airstrike at tila wala pa itong plano sa ngayon na mag-deploy ng puwersang panlupa habang ang mga B two stealth bombers naman ito ay nakadeploy mula sa Diego Garcia Island sa Indian Ocean na mula sa apat, ngayon ay naging anim na ito. Ngunit ang mga bombers umanong ito ay hindi umano para sa Houthi kundi ipinadala umano ito para sa paghahanda laban sa Iran. Imbes na sa U S base sa Qatar nakapwesto ang mga bombers na ito ng Amerika ay ipinosisyon ito sa Diego Garcia Island upang hindi umano malapitan ng mga fighter jets ng Iran. At kung balakin man ng Iran na bombahin ang mga nakaparadang bombers at mga fighter jets nito sa isla, ay makakasagupa muna nito sa himpapawid ang mga fighter jets ng Carrier Strike Group na nakadeploy malapit sa lugar.
Anybody Delta, copy one.
Samantala, dumating naman kahapon ng mas maaga sa Nevatim Air Base sa Southern Israel ang isang U S Air Force C five M Super Galaxy na isang strategic heavy lift aircraft ng Amerika. Ayon sa ulat ng Al Arabiya ay inilipat umano ng Amerika sa Israel ang dalawang M I M one oh four Patriot Surface-to-Air Missiles Battery at isang Terminal High Altitude Area Defense o T A A D nito. At sa update naman sa West Philippine Sea mga kabayan, ang barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra ay nananatiling matatag sa kanilang misyon na bantayan ang iligal na pagpapatrolya na isinasagawa ng China Coast Guard Vessel three three zero two sa kabila ng tuloy-tuloy na komunikasyon sa radyo mula sa Philippine Coast Guard na iginigiit ang pagiging hindi lehitimo ng mga aksyon na ito. Ngunit ang China Coast Guard ay patuloy ang pang-aangkin na ang kanila umanong misyon sa dagat ay bahagi ng legal na operasyon.
Zero two. This is Philippine Coast Guard Vessel B R P Cabra, M R R B four four zero nine. You are advised that you are currently sailing within the Philippine Exclusive Economic Zone.
Kita sa video mula sa Philippine Coast Guard na ang China Coast Guard Vessel three three zero two ay gumawa ng walang ingat at mapanganib na mga maniobra na nagpapakita ng hayagang pagwawalang bahala sa kaligtasan. Isang nakakabahalang insidente ang naganap kahapon kung saan tinangkang banggain ng China Coast Guard Vessel ang maliit na barko ng Philippine Coast Guard na B R P Cabra.
five point three speed.
Ayon sa Philippine Coast Guard ay eighteen yards lamang umano ang distansya ng barko ng China mula sa nguso ng barko ng Philippine Coast Guard na nagdulot ng mga alalahanin. Ngunit sa pamamagitan umano ng husay sa seamanship at profesionalismo ng mga tripulante ng B R P Cabra ay napigilan ang naturang banggaan o kiskisan ng mga barko. Sa nineteen seventy-two COLREGs o Convention on the International Regulation for Preventing Coalition at Sea, ang China ay lumagda noon nang itinatag ito, ngunit makailang beses na itong nilabag ng China. Sa kabila ng mga mapanuksong aksyon na ito, ang Philippine Coast Guard ay nagpapanatili umano ng isang buo at propesyonal na diskarte na inuuna ang kaligtasan at pag-iwas sa anumang hindi kanais-nais na mga insidente. Patuloy na binigyang diin ni Philippine Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan ang mga mandaragat ng Philippine Coast Guard na nakadeploy sa West Philippine Sea sa kahalagahan ng paggiit ng soberanya ng Pilipinas at mga karapatan sa soberanya nang hindi tumitindi ang tensyon. Ang direktiba na ito ay umaayon umano sa tahasang patnubay ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nagpapatibay sa pangako ng Philippine Coast Guard na itaguyod ang pambansang interes habang pinapanatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea.
Ang intention ng China, kung hindi mo sila mapapansin, no?
Oo.
Ang it, it would take months or years, and then eventually sasabihin na ng Ministry of Foreign Affairs, uh, for so many years, we have been patrolling the area of blah, blah, blah. No?
Okay.
And that's what we are preventing them to do, no? Uh, to make a reference a few years from now.
Okay.
Uh, we have to challenge them. We have to con- uh, constantly deploy our Coast Guard vessel, no matter how small is it compared to, uh, uh, the China Coast Guard vessel. We should prevent China from normalizing itong illegal, uh, patrols nila.